Si Buninay nililisaan mga guys. Oh. Buninay. Anong lahi nga yan ni Buninay?
Efredo. Gusto mo Efredo?
Ano? Siamis.
Siamis at saka Siamese. Siamis tuloy.
Ah.
Siamese saka ano?
Ano?
Persian.
Sabi ko sa'yo, tutulihan mo yan na may alcohol.
Siamis yung nilalagay sa
Kasi si Mini noon, ganun ang ginawa ko. Wala siyang mga garagarapatang yan. Anong meron yan? Lisa.
Lisa nga, hindi siya garapit.
Lisa siya.
Nako.
Lisa rin pala.
Buninay, may lisa ka.
Kasi imported to kaya Lisa. Eh kung ito ay ano, pipitsugin lamang. Siya ay ano, garapat, Dragon ang lalabas.
<laughs> Ano ba yan? Ano ba yan, Muninay? Ano ka?
Muninay.
Tawag sa
Muninay siya. Muninay. Ah, Buninay.
Muninay, Ginger.
Sabi niya lahat na tinawag niya sa akin.
Ay, si Muninay. Pumasok yan sa C R kanina eh. Siguro nagwiwi siya.
Yun, oh.
Ay, Lisa? Muna niya, Muninay. Nililisa ka na. May, may pamputol ako ng kuko dyan. Yung kay Mini pa yun, dalhin mo na. Naantok mo si Muninay.
Para siya tinatawag.